Ito yung Pajero na dati ay nakatambak na lang, hindi na ginagamit kasi marami ng problema. Flat at expired lahat ng gulong, binahayan ng mga daga, sobrang usok at higit sa lahat, hindi na makausad. Para bang sa kondisyon niya, pang part out na lang pero di tayo sumuko. Kahit mag-isa, inayos ko paunti-unti ang mga problema niya. Kaya yung Pajero na dating nakatenga na lang, heto at nakarating na sa malayo. Tara, samahan nyo kami ng mga pinsan ko para sa first ever long ride test natin sa Pajero na to. Tingnan natin kung saan siya makakarating at kung makakabalik ba tayo ng maayos at walang aberya. Bago ang lahat, pasalamatan ko muna lahat ng sponsors ko na tumulong sa atin para sa restoration na to. G T O, Aeropack, Any Lubricants, Blowpunk Horns and Wipers, Auto Green Tires, at sa Prestone Coolant and Brake Fluid. Maraming salamat po sa inyo. Dahil hindi biro yung distansyang tatakbuhin ng Pajero ngayong araw na to, nagdala ko ng mga tools, ekstrang langis, ekstrang coolant, ekstrang brake fluid, at ekstrang kasama para if ever na tumirik yung Pajero, merong magtutulak. Ayan si Bayaw, sumama oh. Kasama ko rin dyan si Paul, yung pinsan ko. Tapos yung isang pinsan ko, susunod na lang doon, may motor naman yun eh. Bago tuluyang umalis, dinouble check ko muna kung okay lahat ng fluids. Siya nga pala, nagdala rin pala ako dyan ng isang ekstrang baterya kasi medyo mahina na rin yung baterya ng Pajero ko. Para ma-record natin yung buong trip, buti na lang nandyan si Bayaw. Siya yung tagahawak ng camera natin dun sa likod. Tapos syempre, bago tayo tumakbo ng malayo, kailangan nating magpa-diesel. Pinapultan ko na nga rin pala to para maisabay na yung fuel consumption test. Sabi kasi nila, malakas daw sa diesel ang Pajero. Titingnan natin, pero hindi na sa video na to. Isi-separate video ko na lang yon mga boss. Bali, ang target nating puntahan ngayong araw na to yung probinsya namin, ang Cabanatuan, Nueva Ecija. So syempre, ang dadaanan natin dito sa expressway. So dito na kami lumabas sa Smart Connect Mindanao Avenue. Dahil nga hindi ko pa naibabiyahe ng malayo itong Pajero, wala rin tong R F I D kaya cash lane muna tayo. Pagpasok ng expressway, pinakiramdaman ko muna yung Pajero kaya medyo mabagal pa yung andar ko dyan. Tinitingnan ko muna yung response ng accelerator, kung meron bang delay yung ating shifting ng automatic transmission, at kung malakas na malakas yung kapit ng ating brakes. Dito sinubukan ko nang pumunta ng third lane. Hindi na ako nag-overtaking lane kasi yung takbo ko rin naman dyan, hindi gaanong kabilisan. Pero makikita ninyo, umo-overtake na tayo sa mga truck. So expect na maganda na yung ating acceleration and speed dito. Tuwing uwi ako ng probinsya, hindi ko binabagtas yung buong kahabaan ng N L E X. Pagdating ng Balagtas exit, doon na ako lumalabas. Tapos binabagtas na lang namin yung mga bayan-bayan ng Bulacan, yung mismong Pan-Philippine Maharlika Highway. Ang purpose ko noon, every time na gugustuhin kong huminto para kumain, umihi, o kaya naman mangailangan kami ng pyesa, nandyan na kami sa bayan-bayan, mas madali, di ba? Kaysa didire-diretsuhin namin yung expressway na if ever na masiraan kami, wala kaming mabibilhan ng pyesa.
Nung nasa bypass road na kami, nag-stop over muna kami sa isang gasoline station para magpahangin ng gulong. May dala akong inflator dyan guys ha. Hindi ako sa kanila nagpahangin, nakakahiya kasi hindi naman ako sa kanila nagpa-diesel. Sinamantala na rin namin na i-check yung mga fluids kung nabawasan ba, especially yung coolant, yung brake fluid, and also yung ating engine oil. Hindi na kami nagtagal dun sa gasoline station, dumiretso na rin agad kami ng biyahe. Pero mabilis talagang sumilip ang haring araw dyan kasi umalis kami ng bahay dyan, mag-aalas singko na rin naman. Tapos nasa Balagtas na kami ng mga oras na to kaya maliwanag na. Tapos ang average na takbo ko nga pala, sixty to seventy lang mga bossing. Hindi ko muna nirarat-arat itong Pajero. Siyempre nasa pakiramdaman stage pa tayo eh. Bago makarating ng Pan-Philippine Maharlika Highway, ayan at umulan na. Kakanan na kami dyan. Dyan na rin sa bungad yung pagpasok ng San Ildefonso, Bulacan. Heto't nakaka sixty-six kilometers na tayo ng takbo pero wala pa tayong nararamdaman na aberya rito sa Pajero. After ilang oras na paglalakbay, heto't natatanaw na namin yung arko ng Nueva Ecija.
Oh, ayos guys, oh. Yung Pajero natin. Inire-restore natin ang Pajero. Oh, ito na. Nueva Ecija na narating ngayong araw. Whew! Wala nga lang aircon. Pero madaling araw naman kami bumiyahe kaya malamig.
Kung mapapansin nyo nga pala dyan sa may dashboard ng Pajero, meron ako nilagay dyan na maliit na monitoring para sa temperature at saka sa voltmeter. Gusto ko kasing ma-monitor digitally kung nagcha-charge ng maayos yung ating alternator and also kung tumataas ba yung ating temperature. Dati kasing walang thermostat ang Pajero na to, tapos tubig lang ang ginagamit. Pero bago ang biyahe na yan, nag-flushing ako ng radiator at nilagyan ko yan ng coolant kaya gusto ko ma-monitor kung magkakaroon ba ng problema sa ating cooling system. Alas otso ng umaga nang makarating kami ng Vergara Highway. Hindi ko nga pala nasabi sa inyo, no? Kasama namin si Superman sa biyahe na to, kaya ang ginawa ko, pinahawak ko sa kanya yung camera tapos sabi ko kuhanan kami. Ayan nga, sumusunod pa siya sa amin habang kinukuhanan kami ng footage. Nakakatuwa palang makita sa ibabaw yung iyong sasakyan, no?
Yan guys, so nakarating na tayo rito sa probinsya namin. one hundred seven kilometers.
Alas nuwebe na kami nakarating ng bahay dyan. Medyo natagalan kasi naghanap pa kami ng makakainan. Nag-breakfast na rin kasi kami bago dumating dyan kasi wala naman kaming aabot ang pagkain. Ipasilip ko na rin muna sa inyo yung ganda ng probinsyang inuuwian namin dyan taon-taon. Dyan din kami madalas magkita-kita ng mga pinsan ko kaya maraming alaala ang lugar na yan. Kinabukasan after namin mag-breakfast, maaga kaming umalis magpipinsan kasi meron pa tayong pupuntahan, mas malayo. This time, yung pinsan ko na yung nag-drive ng Pajero, gusto daw niya kasing ma-experience eh. Para ako naman eh makapag-focus sa pag-video. Tingin nyo guys, saan kami pupunta? Clue, madalas tong puntahan ng mga kalapit na bayan gaya ng Nueva Ecija, Cabanatuan at ng mga turistang gaya namin.
Sa mga humula ng Gabaldon, tama kayo. Madalas kami pumunta rito, actually taon-taon. Maganda kasi at malamig yung mga ilog dito. Hindi lang yon, sobrang epic kayang kuhanan ng drone footage ang napakagandang bundok sa harapan ng Gabaldon Highway. Tignan
Guys, tignan nyo kung saan nakarating yung Pajero namin na tinetest drive. Kanina sa Gabaldon lang kami nag-stop, pero desisyon na namin. E diretso na ng <laughs> Nagdinggalan na kami. Pero dediretso pa kami dun. Yun oh, dagat na oh. Wow, dagat oh. Guys, eto na. Eto na yung farthest destination namin. After dito, pabalik na kami ng Cabanatuan. Dingalan. Tingnan nyo naman, dagat. Picture. One, two, three.
Dahil first time naming apat at ng Pajero na makarating dito sa Dingalan Aurora, hindi pwedeng walang drone shot. Ayan oh. Tignan nyo naman kung gaano ka-inclined yung pinuntahan namin, di ba? At sinigurado namin na makukuhanan ng maganda-gandang footage itong Pajero kasama namin. Malaking bagay din pala talaga na dinala ko tong drone kasi hindi namin makikita tong view na to kung walang drone eh. Ang ganda pala talaga ng Aurora, no? Kung di ako nagkakamali, kasama na yata to sa Sierra Madre Range. Ito yung nagpoprotekta sa atin kapag may malalakas na bagyo. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang dagat dito. Asul na asul.
O, di ba? Sa pagte-test drive namin ng Pajero, nakarating na kami ng beach. <laughs> Pero di kami maliligo, magka-canvas lang muna kami kung magkano. Mura lang dito, one hundred per head, tapos libre na raw yung cottage.
Dapat ipabalik na kami ng Cabanatuan pero sabi ni Bayaw puntahan daw namin yung butas na bato. Hindi namin alam lahat kung ano itsura doon pero kakasearch ni Bayaw sa Facebook, ayan at naisipan naming silipin. Ang ganda pala, kaya eto mga bossing, hindi na namin pinalampas yung pagkakataon na magpa-picture at syempre kuhanan na rin ng drone shot.
Heto't pabalik na kami ng Cabanatuan. Ngayong araw nga rin pala yung schedule namin ng pagbalik ng Maynila kaya umuwi muna kami para makaligo at makakain.
Uwian time na guys. Pag itong Pajero is na iuwi ulit natin ng Maynila, matatawag ko ng successful yung aming biyahe. Gabi na, gabi na. Ano oras na? eight thirty. <laughs> Oh, eight thirty. Yan guys, so naka-touchdown na kami rito. Nabot kami ng gabi. Medyo matraffic na kasi sa Bulacan nung pauwi kami. So eto, pakita na namin sa inyo yung naging total trip namin and very happy dahil naging successful po yung ating first ever test drive dito sa aming Pajero. Imagine guys, hindi kami nag-test drive ng malapit lang, malayo. Uh, Q C to Nueva Ecija, Gabaldon. Tapos nasa Gabaldon na kami, naisipan pa po namin na diretso ng Dingalan, Aurora. So ito po yung naging total trip namin. Ayan guys, so ang total trip natin almost three hundred sixty kilometers. Ganyan ako mag-test drive. Imagine guys, ito yung mga nakakatuwang bagay. Patay na natin at uh, mahaba-haba na yung pinagtrabaho nitong Pajero namin. Bali, ang mga kailangan ko na lang pong ayusin dito guys, pasensya na ah. Wala na kasing ano. Ang kailangan ko na lang ayusin dito, medyo malangit-ngit dun sa ano, sa front na suspension. Mukhang kailangan ko magpalit ng mga bushings. Sa rear naman, may naririnig akong kumakalakalampag doon. Okay. Next. <laughs> Ilaw. Napundihan yata kami ng isang ilaw or I don't know, basta kaninang nasa biyahe kami, naka-high beam tuloy kami. So, ilaw. Ano pa? Yung signal light. Signal light namin di gumagana eh. Nagloko rin kanina tong signal light. Ayan oh, naka-steady. Hindi siya nagbi-blink. Ayan. So, dahil nga medyo matagal na natin tong aming Pajero, most probably dahil baka sa mga wirings, loose connection. So, kailangan ko lang muna ulit i-ayusin yung mga wirings. And other than that guys, okay na pala. Ay, meron pala no. Malakas mag-leak yung ating ano, malakas magbawas yung aming brake fluid. Nakailang salin kami habang bumabiyahe kami kanina sa Dingalan. Okay, so abangan nyo mga bossing yung next video natin dito sa Pajero. Madalas nyo na ito makikita dahil lagi ko na itong gagamitin lalo na ngayon. Successful po yung ating kauna-unahang long trip Q C to Dingalan, Aurora. Maraming salamat po sa inyong panonood.